Hello guys! Good evening! So ayan, again, gabing-gabi na rin ako ulit nakapag post. So ayan guys, lately is hindi ako naging active sa aking uh, Facebook account because I have to rest my eyes. Alam niyo ba guys, meron tayong tinatawag na high blood sa mata or ocular hypertension. And because of that, uh, kailangan natin kontrolin or pababain yung B P ng ating mata is bibigyan tayo ng doktor ng isang gamot. Ito, drop siya. So, ayan, this one pala. So, it is anti-hypertensive drops or hypotensive agent topical ocular drops. So, ito guys is binibigay siya para ma-avoid natin yung pagkaroon ng stroke sa ating mata. So, gagawin ko is mag-drop ako or magpapatulo ako sa aking mata ng twice a day. So, it is eight A M and six P M. So, ayan siya guys. O, diba? Social, mayroon palang high blood ang ating beautiful eyes. So, this one guys is for glaucoma. So, alam niyo ba guys kung ano yung tinatawag na glaucoma? Ang glaucoma is early sign of blindness. So, ayan, meron ako noon, pero since early diagnosed naman siya, is makokontrol naman siya. Actually guys, ang glaucoma is wala siyang treatment. So, ayan. So, dapat hinay-hinay lang sa paggamit at pag-abuso ng mata or else magkakaroon ka nito. Pero, sabi naman ng doktor is, ang glaucoma naman is, hindi naman siya, um, hindi siya totally uh, nagkakaroon ng parang cause, basta na lang siya dumarating tulad din ng ibang mga sakit. So, parang yung mga toxic people lang sa paligid mo na kahit hindi mo inaasahan ay darating sila. So, ayan. And then, because I have that, uh, illness in my eyes, yung hypertension and, uh, glaucoma, I have to, yan, I have to do the artificial tears kasi nga nagda-dry siya. To lubricate it is gagamitan ko naman siya nito. So, this will be taken or, uh, this will be applied four times a day naman siya. So, ganito ang kanyang hitsura guys. Ayan. Ayan. So, ayan. So, Ganito siya. So, ganito lang siya. So, alam nyo guys, yung pag-iiyak pala is may gamit pala yan. So, pag lagi kang umiiyak, nalulubricate naman yung iyong eyes. So, unfortunately, hindi ako iyakin ngayon. Kaya, ayan, kailangan ko talaga ng lubricating eye drops. So, artificial tears siya. So, yun lang guys. Ngayon, uh, masasabi ko lang sa inyo is, uh, hindi ako pwedeng magiging very active. So, ayan, namumula na si dashboard, naniningil. <laughs> Kaya, uh, minsan nga, napapalo ako kasi nga kumukuha na lang ako sa ibang post at iyon ang pinopost ko para lamang uh, hindi ako ma-absent. So, ayan guys. O, see, ganda ng aking nails. Di ba guys? O, di ba? Kahit dun man lang bumabawi si Akich. Ayan. So, ayan guys, hindi ko siya, ano, actually hindi siya bagong manicure. Uh, nag-manicure na ako two week, uh, one week ago. Uh, nag-change polish lang ako. Kaya, ayan. Ganda ba guys? So, anyway, <laughs> back to my eye illness. So, nothing to worry naman siya kasi nga, uh, it will be controlled. Though hindi siya pwedeng uh, may stop. No treatment actually. Pero, ayan, laban lang. Laban lang tayo guys. Hindi naman, importante is hindi naman siya nawala ang aking paningin ng sabay. Uh, medyo lumalabo lang. Yung is yung left eye ko naman. Ang right eye is uh, totally uh, functional at saka ang do- dominant naman talaga sa akin dahil nga um, ano ako, um, right-handed ako. So, ang dominant naman sa akin is ang aking right eye. So, parang wala din naman nangyari na, parang wala din naman na bago. Yun lang is na-discover ko lang na parang uh, meron pala ako nito. And, ayan guys, so hinay-hinay kayo sa pag-aabuso ng inyong eyes. Baka magkaroon din kayo ng high blood pressure ng mata. Pero, hindi ako abusive guys. People who knows me understand that I am a kind of a person na hindi talaga abusive sa food, sa katawan. But, uh, alam mo, hindi natin alam na meron talaga mga pagsubok si Lord na um, pabigla-bigla lang. So, tulad din ng mga uh, taong nami-meet natin, itong mga sakit din is para din siyang ganon. How much we want to avoid it or how much we want to be a good para hindi talaga siya darating sa atin. But then, ang mga toxic na people is darating at darating yan. So, hindi na natin yan control. So, ayan guys. Good night.